Pagod ka na. Parang paulit-ulit. Parang wala nang saysay. Pero teka lang. Tanungin mo muna ang sarili mo. Pagod ka ba talaga? O pinangungunahan ka lang ng frustration? Minsan, ang kailangan mo ay hindi sumuko. Ang kailangan mo, pahinga. Hindi dahil titigil ka, kundi dahil kailangan mo lang huminga. Kailangan mo lang tahimik. Kailangan mo lang ng ilang sandali para maalala. Bakit mo nga ba sinimulan? Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ang pagod mo ngayon, maaaring parte ng proseso. Hindi ito wakas. Pahinga lang muna. Tapos, balik ulit. Pinoy Stoics. Subscribe.